Sa ngayong araw na ito, isang matinding suntok na naman ang tumama sa Hezbollah dahil ang tagapagsalita ng Hezbollah na si Muhammad Afif ay nakitil sa isang airstrike ng Israel sa Beirut habang pinalalakas ng Israel ang kanilang air offensive sa Lebanon sa kabila ng nagpapatuloy na dituwirang negosasyon para sa tigil putukan. Si Muhammad Afif, na naging mukha ng Hezbollah sa publiko sa loob ng ilang buwan, ay nakitil sa isang pag-atake sa mga opisina ng Ba'ath Party sa Ras al-Nabaa, gitnang bahagi ng Beirut. Ang pag-atake sa abalang lugar na tirahan ay naganap ng walang babala at nagdulot din ng pinsala sa mga kalapit na gusali. Bilang anak ng isang kilalang klerikong Shia, si Afif ay namahala sa Al-Manar, ang TV network na pinapatakbo ng Hezbollah, bago siya naging pinuno ng Islamic Group Media Relations. Mula nang makitil si Hassan Nasrallah, ang matagal ng leader ng Hezbollah noong September 28, si Afif ang naging isa sa mga pinakakilalang opisyal ng grupo na madalas magdaos ng mga press conference sa Beirut. Ayon sa mga analyst, si Afif ang kauna-unahang opisyal na may ganitong tungkulin na nakitil ng Israel dahil ang lahat ng naunang target ay may kaugnayan sa militar o nakapwesto sa mataas na pamunuan. Hanggang noong linggo, wala pang naitalang airstrike ng Israel sa gitnang bahagi ng Beirut mula kalagitnaan ng October. Ayon sa mga saksi, apat na katawan ang nakita sa lugar ng pag-atake na naganap isang araw bago inaasahang ihain ng Lebanon ang kanilang tugon sa panukalang tigil putukan mula sa Estados Unidos. Sa mga nangyari ngang ito, kinumpirma na din ng grupong Hezbollah ang pagkitil ng kanilang pangunahing tagapagsalita sa isang airstrike ng IDF sa Beirut kaninang umaga. Matapos ipahayag ng Hezbollah ang pagkakitil ni Muhammad Afif, kinumpirma ng IDF na nakitil nila ang pangunahing tagapagsalita ng Hezbollah sa isang airstrike sa Beirut kaninang umaga. Si Afif, na namahala sa Hezbollah Media Relations, ay tinawag ng IDF na punong propagandista at tagapagsalita ng grupo. Sumali siya sa Hezbollah noong 1980s at nagkaroon ng malaking impluwensya sa mga operasyong militar ng grupo. Ayon sa IDF, direktang nakipag-ugnayan si Afif sa mga mataas na opisyal at aktibong lumahok sa pagpaplano at pagsasagawa ng mga teroristang aktibidad laban sa Israel. Pinamunuan din umano niya ang mga operatiba ng Hezbollah upang mangolekta ng mga video mula sa mga lugar ng labanan na ginamit para sa propaganda at psychological terror. Dagdag pa ng IDF, tumanggap si Afif ng direktiba mula sa mga nakatataas na opisyal ng Hezbollah upang akuin ang responsibilidad sa drone attack sa bahay ni punong ministro Benjamin Netanyahu sa Caesarea noong nakaraang buwan. Sa pahayag ng IDF, ang impluwensya ni Afif sa teroristang organisasyon ay nagpapakita na direktang bahagi siya ng mga aktibidad ng Hezbollah laban sa Estado ng Israel. Ang mga mensaheng ipinalabas ni Afif sa media ng Lebanon ay pumupuri at nagpapalakas sa mga teroristang aktibidad laban sa Israel. Ayon sa Health Ministry ng Lebanon, 4 ang nakitil at 14 ang napinsalaan sa naturang pag-atake na mas mataas kumpara sa naunang ulat na isa ang nakitil at 3 ang napinsalaan.